Hello! Ako po si Joy and welcome to Atheist Joy Philippines ulit, kung saan ang topics natin ay tungkol sa atheism, God belief at kung ano-ano pa. Kaya, ano pang hinihintay mo? Sige, hintayin mo muna. Hintay ako. <laughs> Kaya, well, kung gusto mo yung mga ganitong usapan, subscribe ka na para mapanood mo yung mga ibang videos dito. Tsaka yung mga future videos. Okay? On this episode, pag-usapan natin itong isang argumento sa existence daw ng God na tinatawag na ontological argument. At baka pagkatapos nyo marinig tong argumento na to, eh baka iuntog nyo na yung ulo nyo sa pader na may foam. Na? Diba? Naisingit ko yan. Let's go! Ngayon, uunahan ko na kayo. Itong argumento na to baka magdulot ng pagkalito, pagkahilo, or matinding pagkainis. Kaya ang suggestion ko, kung nasa tamang edad na kayo, eh, pause nyo muna tong video na to at kumuha muna kayo ng ganito.
Hello.
Ito ang nadiskubre kong mabisang paraan para maiwasan ang mga masasamang epekto sa katawan ng argumento na to. Or, kung wala ka pa sa tamang edad, eh, suggestion ko eh, maghanap ka ng komportableng upuan or humiga ka sa kama habang pinapanood mo to. Okay? Ganyan ako ka-concern sa inyo. <laughs> Okay. Ontological argument. Ang nag-imbento o nakaisip nito ay si Anselm of Canterbury noong 1078 or mga 10 centuries ago. Pangalan niya ay Anselm. Yung Canterbury ay lugar sa England kung saan siya naging arsobispo. Isa siyang sikat na tao sa simbahan nung panahon niya. At later on, after niyang mamatay, ay nakanonize siya at naging santo or saint si Anselm of Canterbury. Ayon sa mga historians, mabait daw sa mahihirap itong si Anselm at lumaban din siya sa slave trade noon at yung pagbebenta ng tao bilang alipin. Pero dito siya mas naging kilala ng husto, dito sa ontological argument niya. Ang interesting dito sa argumento na to ay isa ito sa mga unang attempt or pagsubok na gumawa ng rason or justification sa existence ng God na base sa logic or sa makatuwiran na paraan at hindi lang nakabase sa doktrina ng simbahan at sa kung ano yung nakasulat sa Bible. Kasi nga, hindi mo pwedeng gamitin yung nakasulat sa isang libro para patunayan na totoo yung nakasulat dun mismo sa libro na yun. <laughs> Diba? Halimbawa, nakasulat sa libro ni Spider-Man na totoo si Spider-Man. Eh, ibig bang sabihin eh, totoo nga si Spider-Man? Hindi agad-agad. Kasi kailangan ng ebidensya bukod sa sinabi lang dun sa libro na yun. So, itong ontological argument ay unang pag-try nila noon para patunayan ang existence ng God outside of the Bible. Although, wala nang masyadong gumagamit nito kasi may iba ng mga argumento ang mga believers sa pagdaan ng panahon, eh, maganda pa rin na malaman natin kung paano sumubok si Anselm. Kasi dito mapapatunayan natin na matagal ng problema ang paghanap ng matibay na ebidensya sa existence ng God.
Banggitin ko na din na ang ontology, kung saan galing ang ontological argument, ito yung pag-aaral ng mga bagay na nag-i-exist. So, tinatanong dito yung kung ano ba yung meron at nag-i-exist. At ano bang ibig sabihin kung meron nga o nag-i-exist nga yun. Kung ano man yun. At kung ano ang mga katangian nun. Kung ano man yun. <laughs> Okay? Yung mga tanong na meron bang kaluluwa, meron bang material na bagay, or numero, or pangyayari, at ano ba yung mga katangian ng mga yun? Kung nag-i-exist nga yung mga yun.
Huh?
Huwag kayong magalit sa akin. Hindi ako nakaisip nun, ha? Okay? So, <laughs> malawak ang sakop ng ontology at related ng husto yan sa metaphysics. Pero hindi ko na i-discuss yan sa video na to kasi baka magkahalo-halo na sa utak ko at baka malasing na ako ng husto at di ko na matapos tong video na to.
Kayo na rin makapagsasabing, luko-luko lang inom nito. Napakatapang eh.
<laughs> Okay? So, ito yung argumento ni Anselm sa existence ng God. Kung posible nga na nag-i-exist or kung meron ngang God, then makatuwiran na isipin na meron nga talagang God. Ito yung ibig niya sabihin. Ang God daw ay masasabi nating pinakamalupit na nilalang. By malupit, ibig sabihin is pinakaastig, pinakahanep, pinakamakapangyarihan, pinakamatalino at pinakamabuti. Perfect! 10 out of 10 kumbaga. Kung may maiisip ka pa daw na ibang nilalang na mas malupit pa or mas astig, mas makapangyarihan or mas matalino, eh yung nilalang daw na yun na naisip mo ay yun na ngayon yung God. So, kung i-describe natin yung God, ito ay yung pinakamalupit at yung pinakahanep na nilalang sa lahat. Okay pa? Madali pa kahit papaano, no? Ito na ngayon. Ready nyo na yung pampatanggal nyo ng stress. <laughs> Ang isang nilalang ay mas malupit kung meron nga talaga nito at nag-i-exist nga ito sa totoong buhay kesa kung wala or hindi nag-i-exist. Kumbaga, may nai-imagine tayo, pero mas malupit yung nai-imagine natin kung totoo nga yun sa totoong buhay kesa yung naiisip lang natin. Halimbawa, nag-i-imagine ka na meron kang Ferrari. Mas malupit yun kung yung nai-imagine mong Ferrari ay meron ka nga talagang Ferrari sa totoong buhay. So pagpalagay na natin itong nilalang na to, na pinakamalupit at pinakahanep na nilalang na wala nang masihigit pa, ay hindi nag-i-exist sa totoong buhay. Well, pag ganun, ang ibig daw sabihin ay may maiisip pa tayong ibang mas malupit na nilalang. Yung nilalang na nag-i-exist nga or meron nga sa totoong buhay. Yung nilalang na nag-i-exist sa totoong buhay ay mas malupit kaysa sa hindi nag-i-exist or sa imagination lang.
So yung nilalang na wala nang mas lulupit pa na kahit sino, ay dapat mag-exist sa totoong buhay. Kasi nga, kung hindi ito nag-i-exist, hindi mo na siya matatawag na pinakamalupit na nilalang. At dahil nai-imagine natin yung pinakamalupit na nilalang sa lahat, na wala nang ibang lulupit pa, boom! Patunay daw yan na ang God ay nag-i-exist nga sa isip natin at sa totoong buhay. <sighs> Ganito yung naging reaksyon ng ibang mga philosophers kay Anselm nung panahon niya. Pero hindi siguro Red Horse yung ininom nila. No. Anselm! Anselm! Anong nangyari sa'yo, Anselm? At dahil hindi natuwa kay Anselm, yung mga ibang mga philosophers, medyo kinumpuno nila o medyo iniba nila ng konti yung argumento ni Anselm. At ginawa nila yan gamit ang konsepto or ideya ng ibang posibleng mundo or possible worlds. Sabi nila, yung mundong ginagalawan daw natin ngayon ay isa lang daw sa mga ibang posibleng mundo. Yung actual world ay yung mismong mundong ginagalawan natin ngayon. Ito yun, yung Earth. Etong mundo na to kung saan nanonood ka ng Atheist Joy Philippines na video. <laughs> Oh yeah, salamat nga pala sa panonood. Ito yung actual world, or yung mismong mundo natin. Yung ibang posibleng mundo daw ay yung ibang posibilidad na pwedeng mangyari kung naging iba yung mga bagay-bagay. Parang alternate worlds. Ngayon, kung kagaya ko ay atheist ka, eh kahit atheist daw tayo, eh siguro naman mag-a-agree tayo na posible. Take note, posible na meron ngang malupit na nilalang. Ibig sabihin, sa isang posibleng ibang mundo somewhere out there, meron nga talagang pinakamalupit na nilalang na nag-i-exist. Pero kung isa nga itong pinakamalupit na nilalang sa lahat, dapat maging pinakamalupit ito. Hindi lang sa isang posibleng mundo, kundi sa lahat ng posibleng mundo. Kasi hindi mo masasabing pinakamalupit ang nilalang na yan kung nag-i-exist lang sa isang posibleng mundo. Dapat sa lahat ng posibleng mundo. Kasama yung mundong ginagalawan natin ngayon. Kaya't nararapat lang na ang God ay nag-i-exist nga sa mundong ginagalawan natin ngayon. Boom. <sighs> Salamat sa mga Patreons at yung nagpadala sa PayPal. Sa mga nanood, comment lang kayo. Like nyo na din to. Sino nga pala kayo? Nasaan ako? Sino ako? Ano to? Bakit ako nandito? Sino ang nanay ko? Nasaan yung puno ng bayabas? Yung walis tambo, bakit nasa CR? Yung kalabasa, bakit mo pinrito? Si Muning naipit sa mousetrap. Yung picture ni Lola ngumiti. Yung washing machine, may kamote sa loob. Yung gilagid ng dolphin, lagay mo sa freezer yan, baka mapanis yan. Yung pansit canton, bakit mo pinapak ng hilaw? Yung langaw, kinuha yung calculator ko. Habulin mo. Habulin mo yung langaw na yun. Ay. Ay, nako, Anselm. Anselm! Anselm! Tawag ka ng nanay mo.